Ano yan?
Plaka.
Plaka niyang Hilux?
Ah, galing pang Bulacan ito.
Ah, akala ko yun na ang plaka nun.
Ha?
Akala ko yun na.
Alin yun ah?
Yung nakakabit dun.
Hindi pa yun. Conduction sticker lang.
Ah.
Ito, ito yung, ibig sabihin ito, rehistrado na yan.
Ah.
Yung nakalagay na plaka dyan ngayon, conduction sticker lang yan. Ito ang original na plaka. Balot na balot ah.
Unboxing ng plaka ng Hilux.
Plate number. Uy. Uy.
Rued, uh, K R O.
Kinaro pa kay Arlene.
Ah, yan pala ang number niyan.
Ito na. Oo, naroon na yung ano, C R.
O R C R.
O, O R. Hindi to, irresibo lang ito na ano eh. Okay. Rehistrado na siya. Ito yung ano na niya, oh, pag nag-checkpoint. Ilan taon ito? Expiry date niya ay kailan? Kailan siya ma-expire?
twenty twenty-five, tapos ay
Ayan, oo. twenty twenty-five.
two nineteen yung kinuha. Hindi ni daw sa kabila, baka nandyan. Ay, hindi, resibo yan ay.
Kailan ito ma-expire? Ay, ito.
Hindi.
twenty, ah. May nakalagay na kung kailan ma-expire ah. Baka dito. Dito, mga expire dito. Oh, yun oh. But until twenty, ay, tatlong taon na no.
twenty twenty-eight? twenty twenty-eight.
Oh, zero seven, twenty twenty-eight siya ma-expired. Renewal.
twenty twenty-two. Ah, to
June four o twenty twenty-eight nga.
September. Eh, ano to? June? twenty twenty-eight.
July thirty-one, twenty twenty-eight. Tatlong taon.
three years pala ito. Libre. Oh, jackpot. Hindi na magabayad ng tatlong taon siya. Okay.
Harap.
Plaka.
N K, N K N ten ninety-seven.
Eh, sikip pa. <laughs> Nga, sikip. Ito nito. Tapos nito. Nuwebe lang pala. Pala pages. Minus na ng seven thousand taon-taon. seven thousand ah.
Tatlong taon ay.
seven thousand nine hundred ngayon, oh.
July twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight.
Hmm?
Tatlong,
seven thousand seven hundred, ano? ninety?
tatlong, tatlong taon at kalahati. Halos.
Uy. Hindi ko na ito tatanggalin.
Mm.
Ang bilis lang dumating ng plaka, oh. Wala pa isang buwan. Wala pa yung motor. Motor. <laughs> Tatlong buwan ay wala pa.
Alam mo naman dito sa Catanauan. Laging gano'n. Hindi agad nila inaintindi.
Okay. Pa.
Sticker lang ani pala yan.
Conduction sticker. Wala pati yung ano. Ilang washer ito ah.
Yaan, yung, dal- yung sa unahan ay meron.
Okay.